Kamusta? Narito na naman tayo sa panibagong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mo malalaman na ayaw na sa'yo ng ibang tao o taong kausap mo ngayon. Tara at alamin natin sa video na to. Narito ang mga iilang alam ko na ibabahagi ko para sa'yo. Una, malalaman mo ito sa tono ng boses nila. Mararamdaman mo na kung parang walang gana ang boses nila o parang napipilitan lang sila na kausapin ka. Madalas, tahimik sila o hindi na masyadong nakikipag-usap sa'yo. Laging short reply o minsan, hindi na ito nagre-reply sa'yo. Tandaan mo, kung mahalaga ka sa ibang tao, maglalaan yan ng oras sa'yo, araw-araw, lalo't kung hindi naman sila abala sa importanteng bagay. Kung busy sila, hindi iyan sila madalas online. Ngunit kung online sila ngunit wala silang reply sa'yo, maaring ayaw ka na nilang kausap o kaya naman, bored na silang kausapin ka pa. Kung hindi ka kumbinsido sa sinabi ko, maari mong ipagkumpara ang ugali niya noon at sa ugali niya ngayon. Doon mo mararamdaman na may nagbago o may kakaiba na sa ugali niya. Pangalawa, madalas na siyang tumatanggi sa'yo. Kapag inaya mo siya na lumabas o kahit mag-usap lang kayo sa call, lagi siyang nagdadahilan na may pupuntahan siya o busy siya. Ang taong gusto kang makasama ay maglalaan ng panahon kahit sa simple at maikling oras lang. Dahil tandaan mo, ang taong mahalaga ay iniingatan at gugustuhin kang makasama o hindi mawala sa buhay nila. Lalo't kung sentro ka ng pangarap at buhay nila. Ito naman ang pangatlo. Ito ay ang kawalan ng interes o suporta sa iyo. Ang taong pinahahalagahan ka ay ang taong handang makinig at suportahan ka sa pangarap mo. Ngunit kung binabalewala niya na lang ang mga salita mo, isa na itong senyales na wala na rin siyang interes sa'yo. Ang taong tunay na may pagpapahalaga sa'yo ay ang taong tunay na nakikinig at nauunawaan kung ano ka at sino ka. Ngunit kung parang wala ng halaga o hindi na sila nakikinig sa mga sinasabi mo, maaring wala na ring halaga kung mawala ka pa sa kanila. Masakit ito, ngunit ito ay totoo.
Pang-apat, nawawalan na sila ng respeto sa'yo. Ang taong nagpapahalaga sa'yo ay may respeto at maingat sa mga ginagawa o mga sinasabi nila sa'yo. Sa madaling sabi, ayaw ka nilang masaktan ng dahil sa kanila. Hangad nila ang makakabubuti sa'yo kung totoong mahalaga ka sa kanila. Pero kung nawawalan na sila ng respeto o paggalang sa'yo, maaring paraan nila ito upang magbago ang tingin mo sa kanila. Dahilan, to upang ikaw ang lumayo sa kanila kaysa sila ang lumayo sa'yo. Sa paraan na to, ikaw ang nagmumukhang nangiiwan pero ayos lang iyon dahil ang mahalaga ay ang kaayusan sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng taong idadown ka o sisirain ang katauhan mo. Panglima, ito na ang pinakamasakit at ang pinakasenyales na alam ko upang malaman kung ayaw na niya sa'yo. Ito ay ang makita mo siyang masaya kahit na wala ka. Makikita mo ito sa ekspresyon ng mukha niya o kaya naman makikita mo ang mga posts niya o my day niya sa account niya. Ang taong takot mawala ka ay ang taong malulungkot kapag nawala ka. Masakit man, pero ito ang totoo na ayaw na niya sa'yo o sadyang may pagkukulang ka lang talaga. Pero kung talagang mahal ka niya, sasabihin niya ang mga mali mo at tutulungan ka niyang magbago. Pero kung ikaw ay ayaw mong magbago, wala na ring rason para may manatili pa sa'yo. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lang maging totoo, ngunit may kontrol sa sarili mo. At ito ang bonus sign na ayaw na nila sa'yo. Ito ay ang ayaw na niyang dumikit sa'yo o parang naiilang na sa'yo kapag kasama ka. Kung mahalaga ka sa kanya, hindi iyan mahihiya kapag kasama o kausap ka niya sa public. Madalas, sila pa nga ang gagawa ng paraan para mapalapit sila sa'yo o magkaroon ka ng oras para makasama sila. Salamat sa oras na inilaan mo. Alam kong marami pang senyales upang malaman mo kung ayaw na niya sa'yo o wala na silang pakialam sa'yo. Pero ito ang tatandaan mo. Huwag kang matakot mawalan dahil sa mga taong nawawala sa buhay mo. Dito nagkakaroon ng mga bagong tao na tunay kang pahahalagahan at iingatan. Basta't magtiwala ka sa sarili mo at sa nararamdaman mo sa kanila. Minsan, mararamdaman mo ito o parang instinct na kung saan ay mapapansin mo na parang may mali o pagdududa na sadyang hindi mo pa nalalaman. Paalam sa inyo. Ingat kayo.